Anong nagpapakilig sa'yo? Si crush tuwing ngingitian ka niya? O kaya kapag nag-kiss yung mga bida sa pinapanood mo? Ano man yung dahilan, alam natin yung feeling. Yung halo-halong saya, tuwa, kaba, na parang hindi ka mapakali at need mong tumayo at tumalon at sumigaw at tumawa. Basta, you know what I mean. Pero kung titignan natin ang definition ng kilig sa Vocabulario de la Lengua Tagala, ang pinakaunang Tagalog dictionary na pinublish noong sixteen thirteen, ang ibig sabihin ng kilig ay manginig ang katawan dahil sa kagat ng ahas. Halos ganun din yung nakalagay sa mga sumunod na diksyonaryo nung panahon na yon. Pero imbis na nanginginig ka sa kagat ng ahas, kinikilig ka dahil sa takot o lamig. Bakit kaya ganito yung pagbabago sa paggamit ng salita? It's hard to say for sure. Pero kaya siguro mahirap siya i-translate. Ang dami na niya kasing history. Mahirap i-explain, pero feel na feel. Meaning, kamandag man yan ng ahas o heart react ni crush, kilig to the bones. Ikaw, saan ka kinikilig? Marami pang salita na may kwento. Tara, alamin natin ngayong Agosto. Like, share, and follow Asteriks*.